Ah, itong ah, tungkol sa senatorial election.
Okay.
Ah, kung saan ay nangunguna na naman sa mga surveys.
<laughs>
Pangatlong survey na yata ito eh, hindi nagbabago eh. Yung pa rin mga sikat ang ah, nandun eh.
Okay.
Sa top twelve, di ba?
Oo.
Pero mang change ng ah, ah, rankings, eh, isa, dalawa, ah, one going up, one going down, two going down, two going up. But they, uh, they still, uh, they're the same uh, guys uh, na mga sikat. Mga sikat uh,
Pero si
ang nandun. At uh, mala, maliban, maliban sa mga sikat ay yung mga re-electionist na matagal nang nagsilbi sa Senado.
si Imee, si Imee Marcos.
Ano masasabi mo dyan?
Si Imee Marcos, pang ilan siya ngayon sa survey?
Sino si?
Lumalabas sa rin ba si Imee Marcos kasi nangangam, nanga, kwan, nag, namamangka sa dalawang ilog, kasama pa rin ba?
Ah, sa as far as I know, bum, wala siya sa top twelve na eh.
O, kasi inalis na lang, umalis na siya sa uh, sa mga kaalyado ni President B B M at hindi rin na rin siya inendorso ng uh, side nila uh, Duterte, side nila Marcos.
Bumaba eh. Eh, is, eh, yeah, kumala, kumalas siya sa Alyansang Bagong Lipunan ticket at uh, naging independent siya.
Oo, pero so alanganin siya siguro.
Pero ewan ko kung uh, ewan ko if that's a good strategy, yung uh, being independent could uh, make him uh, make her get more votes uh, than stick to her original party, uh, the coalition, I mean, uh, the coalition ticket of uh, the administration.
Yeah.
But uh, it's very clear na gusto rin niyang uh, makuha ang suporta ng Duterte camp, di ba?
Oh, kaya nang, nang, namamangkas dalawang ilog. So pag-usapan natin yung mga uh, leading senatorial candidates para ma ma-analyze natin ang kanilang uh, kakayanan, kakayahan, ang kanilang estado, ang kanilang
Well, uh, they, they are the same guys, pare.
like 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 Willie Villaruel.
Walang pagbabago except yung uh, except yung number one ngayon eh si walang pagbabago except yung number one ngayon eh si Chris si Bong Go.
Sino? Si Bong Go, number one?
Yung pangalawa na ngayon si Erwin Tulfo, pangatlo yata si Ben Tulfo na kapatid niya.
Okay, pag-usapan natin si
At na nandun, nandun din sa top twelve sina Tito Sotto, ah, Senator uh, uh, Panfilo Lacson, former Senator Panfilo Lacson, and then uh, And then, ah si Bong Revilla, ti tumaas din, eh, number three yata, eh. At, ah, you know, Willie Revillame nandun pare, yung kaibigan mo.
Pero <laughs> Hindi ko kaibigan. <laughs>
<laughs>
Wa ah, eh, hin ah, hindi ba intelligent kaya kinakantyawan tayo, eh.
At, ah eh eh Si Christopher, I mean Bong Go and then nandun din si pa rin si, ah General Bato de la Rosa.
Ay.
And then, ah, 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 Camille Villar medyo number thirteen na siya.
Uh-huh.
Trese. Aba, Tolentino, Albalos, mga dun nga, ah, beyond, ah, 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 below top twelve na sila, wala na sa top twelve, wala sila sa top twelve. At si Imee Marcos wala sa top twelve.
Oh, ay.
And you name it, have it pare, you name it, you have it sa top twelve. Mga sikat, magsabi ka.
Oh, si Li si Lito Lapid, si si Lito Lapid.
Lito Lapid nandun, magsabi ka basta sikat nandun.
Oh, okey, mayroon akong tanong, Ted, are we not intelligent voters anymore or tal 'pag, ah, sikat ka, eh, pwede ka na maging senador? Ang pinipili ng pa senador kasi those that's the upper echelon of, uh, leadership in terms of legislation. Yung mga uh, nagsimula yan sa Rome na kaya mayroong Roma Roman senators dahil yung mga pinipili lang dun talagang mga matitino, magagaling na senior elders ng Rome nung araw.
Yeah. Talagang magaling, oo.
Ah, dito pagkasikat ka, pwede ka ng manungkulan bilang senador at hindi naman natin sila na naririnig sa Senado mag mag magtalumpati ng with sense, nagte-text sila, nag na naka nakatunganga, nakanganga, nakaupo lang, pa pa paano sila, ah, yung kanilang upuan ma umiinit na dahil wala silang mai-contribute as a legislator.
Yun. Yun nga, ay.
Ano ba ano ba 'yan? Hindi tayo nakakahiya tayo.
Yun nga, ah, yan nga ang gusto kong sabihin pare, eh, gone are the days, ah, kagaya ng sinabi natin nung una.
Oo.
Nung araw
My goodness.
ah, mga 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 magagaling lang ang, ah ang, ah, ang ang, ah, na ang, ah, binobotohan natin na maging senador.
Oo, mga se mga abogado, mga journalist. Yeah.
Bibihira yung mga artista dun, ang mga sikat dun.
Right, oo.
Ah, ah, nung araw, ah, ang, ah, kriterya ng mga tao sa pagboboto ay kung mataas, yung kailangan mataas ang, ah, bar.
Mataas ang antas. Talino.
Oo, yung ba brilliant, they have knowledge of the law, hindi lang, ah, ordinary lawyer but yung mga brilliant lawyers ang nilalagay natin.
Brilliant.
It looks like that was Hindi lang looks like kasi that's part of our history already.
Oo. Oh, yeah.
Maalala mo nung nung, ah, bata pa tayo, when we were still in college, eh, halos, ah, gabi-gabi nandun tayo sa Senado at nakikinig sa debate after our classes, 'di ba?
Yeah. Oh, yeah. Yeah. Oo.
Nandiyan yung mga Tañada, mga Ambrosio Padilla, 'di ba?
Sina Senator Nonoy, ano, Ninoy Aquino,
Diokno. Salonga, Tolentino.
Salonga, Tolentino,
Ewan ko pare kung anong nangyari sa sa ating mga biyo ah, botantes dahil, ah, biglang, ah, bumaba ang, ah, bumaba bumaba ang kriterya na nila na natin sa pagpili ng mga kandidato.
Padilla, Ambrosio. Wala, wala, bumaba yung kalidad. Oo.
At, ah, alam mo ay ito lang ang masasabi ko rin tungkol diyan ay dapat maawa kayo mga kababayan.
<laughs>
Maawa kayo sa mga walang K. Walang kakayahan na maging senado senador.
Yeah. Right.
Huwag niyo nang papuntahin sa Senado.
Correct.
Marami na tayong leksyon diyan, na marami na tayong beses na nagpadala ng mga senador doon walang K, walang kakayahan.
Oo. Oo. Correct.
Aminin natin na sila ay idolo natin dahil uh, magagaling silang, ah, umarte kasi karamihan as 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 we as we all know, mga artista la nakakalamang palagi ngayon sa atin sa mamimili ng mga, ah, papunta sa Senado.
Parte.
Eh, it's about time to reverse the situation dan at magi mag-appeal tayo sa mga kaibigan natin at mga kababayan natin. Ibalik natin yung kriterya natin nung araw na yung mga nakakatanda sa atin, na yun lang talagang magagaling ang papuntahin natin sa Senado.
<clears throat>
Whether you like it or not, sa Senado ay, ah, ang trabaho doon ay gagawa ng batas.
Mhm.
At kailangan ng utak doon.
<laughs>
Utak at experience.
Uh-huh.
Eh eh eh, yung pinapadala natin ay wala na ngang kakayahan. I'm sorry to use the word also, walang utak at wala ring experience sa paggagawa ng batas, eh, maawa kayo sa kanila, eh, anong gagawin nila doon?
Right.
Makikinig lang. Makikinig lang sa mga usapan doon, mga debate doon, makikinig lang dahil wala silang mai-contribute. Because that is not their expertise.
Correct.
So mga kababayan, kung hindi sila expert sa paggawa ng batas at hindi sila nag-aral tungkol diyan at wala rin silang experience tungkol diyan, Huwag niyo natin ipadala sila doon. Maawa kayo sa kanila. Nakita niyo na yung resulta. Meron ba kayong pinadala na uh, mga entertainers doon na dapat na uh, pwede nating ipagyabang ang kakayahan nila na gumawa ng batas?
<clears throat>
I don't think so. That.
Yeah. Okay, halimbawa, si Manny Pacquiao, alam mo, idolo natin siya uh, bilang boksingero.
Hmm.
Yun, idol ko siya, pero bilang mambabatas uh, sa Senado, pwede pa siguro, Ted, kung sa executive or executive uh, level, as mayor, pwede nang pagtiyagaan, governor, pwede na kasi he doesn't pass laws, so he doesn't need to craft the laws.
Exactly. Eh doon, doon sila pwedeng pumesto.
O executive.
Ang problema, eh, diretso naman sa Senado ang gusto nila.
Ay, yun ang
Oh, eh, walang experience nga, senador kaagad. Walang experience sa public service. Oh, kaya mga kababayan, na uh, kilatisin ninyong mabuti at uh, kagaya ng sinabi ko, maawa kayo sa kanila. Eh, wala silang gagawin doon, manonood lang.
<laughs>
At uh, tinitingnan, kagaya ni sinabi ni Dan noon, ay tinitingnan lang yung oras kung kailan kayo matatapos ito, di ba?
Saka nagte-text pa.
Oh, their mind is not in the Senate.
Nagte-text. Oh.
So, hindi lang dapat na maawa kayo sa kanila dahil uh, magiging uh, square peg in a round hole, ika nga. Hindi la, hindi hindi doon talaga dapat sila pumwesto. Dahil hindi nga para sa kanila yung mundong yan. E tapos ilagay nyo doon. At maawa rin kayo sa inyong sarili at sa ta- taong bayan. Kasi nagpadala tayo ng tao doon na walang ginagawa at walang uh, kaalaman, walang kamuwang-muwang sa paggawa ng batas, na sinusweldahan natin mula sa ating mga buwis, mga taong bayan. Taong bayan na nagsusweldo sa kanila. So, para bang nagpagawa ka ng bahay, ikaw ba ay kukuha ng uh, trabahador sa bahay mo, magiging bahay mo, na walang ginagawa, walang ni maghawak ng uh, martilyo, eh hindi alam, tapos susweldohan mo.
Contractor.
At the end of the day, may sweldo siya.
Mm-hmm.
I-compare natin yan, mga kababayan. Di ba, Dan?
Oh, yeah.
Susweldohan mo yung walang ginagawa sa Senado.
Correct.
Bubuti kung barya yung sinusweldo nila, pare. My God, they're one of the highest paid uh, public officials.
Right. Correct.
And hindi lang yung salary nila, yung pork barrel nila.
O, yun na nga.
Milyon yung pork barrel.
Yun na nga.
At uh, alam natin natin na natin ang history ng pork barrel. At uh,
Yeah.
Ibinubulsa yon, yung kalahati siguro dyan, ibinubulsa. In fact, there were even uh, estimates that uh, more than fifty percent yata sa isang uh, uh, pork barrel fund ay pumupunta sa bulsa ng mga corrupt uh, legislators.
Sure. Correct. Yes.
Imagine that. Walang ginagawa po at binusweldohan natin ng pagkalaki-laki. Tapos binibigyan pa natin ng milyon
Yun na nga.
in pork barrel funds. At alam natin ang nangyari. May mga nangyaring uh, investigation dyan sa korte. Nakulong yung iba, di ba?
Yeah. Eh,
Kailang later on, later on, nakalabas dahil, you know, alam mo naman na uh, kung paano gumalaw kung minsan ang hustisya natin sa Pilipinas.
bagal.
Hindi lang, na-exonerate, di ba?
<laughs> Exonerate.
Oo. At merong isa dyan, na-exonerate pero pinababalik ang nawawalang pondo sa pork barrel fund niya. I mean, eh, the fund that uh, was uh, investigated na hindi napunta sa mga beneficiaries, nawawala.
Correct. Oo.
Eh, na-exonerate. Uh, pero ang kawawa, yung kanyang chief of staff, di ba?
Oo nga.
Pero pinababalik sa kanya yung in-exonerate na legislator yung nawawalang pera.
Yeah, yeah.
So, what kind of what kind of judgment is that, pare?
Oo nga.
Di ba?
Oo. Yes. Okay.
Now, gusto natin ibalik pa sa Senado yan.
Wala.
Nasa sa inyo yan, taong bayan. Magpaalam na kami mga kaibigan at uh, mga kababayan at uh, ituloy natin ang uh, discussion sa susunod na vlog namin at uh, uh, I hope na uh, bago natin uh, wakasan itong uh, uh, panonood ninyo ay uh, please subscribe to our channel, OrodeoTV channel, and paki-like and uh, paki-share na rin ang aming uh, vlog sa inyong mga kaibigan at mga kamag-anak. Bye-bye and uh, see you in our next vlog.
Okay, mga, mga kababayan at Ed, uh, magpapaalam muna kami pansamantala at uh, babalik uli kami para maka, makipagtalakayan sa mga uh, maiinit na issue sa Pilipinas at sa not only sa in the Philippines but here in the U S. So sa susunod uli, makita-kita ulit tayo at huwag sana kayong magsawa sa ating talakayan ng um, Buhay Pinoy sa Amerika.
Alright, maraming salamat mga kababayan at mga kaibigan.
At uh, sana'y uh, uh, tangkilikin ninyo ang aming uh, uh, vlog at uh, sa at uh, uh, laging manonood kayo sa aming uh, videos dito sa OrodeoTV channel. Bye-bye and see you next video session.